Saan tayo, makita mo na lang.
Saan tayo? Doon tayo.
Oo.
Tingnan mo nga sila, may mga lamesa pa yung. Tubig lang po'y laman ng amin, walang kwan.
Ang pula na agad ng pisngi ni Pri.
Saan kayo pumwesto kanina?
Doon o, doon.
Kanina?
Ay, nagpunta rin sila dito kanina eh.
Sino kasama niyan?
Sila tita niya.
Tapos nanay, kuya.
<laughs> Kadami palang kasama.
Malalim na. Sino?
Ay, may dala akong kwan dito oh.
Ano, aray.
Saan kayo? Sunscreen.
Kalim.
Bida mo si ano pwede sa bata.
Ano?
Ano? Parang hindi na pwede.
Ako na, kapakadain naman.
Eh di ikaw. O ikaw, baka...
Teka mo kay mukha ko namumula.
Eh kaya nga, para hindi ka maanuhan. O ayan, pahid mo ate.
Teka lang ako na.
Aray, aray.
Arte naman na ito.
Yan sa
Ayun o, hi guys, sabihin nyo doon, oh, dito kami sa ilog.
Hi guys! Nandito kami sa ilog. Nagsiswimming yung kalabaw.
Sanay na sanay na yung mga yan. Eh paano bawat gala namin mga nakabla?
Nakabalas-blas. Nakabalas-blas. Hoy, ate punasan mo
Pa, pinuno yung anak, tapos yung ina hindi na naglagay.
Eh. Ate.
Hindi kasi ano yan, para di ba yung naglulutong?
Oh.
Para maiwasan mo yung paglulutong ng ano, balat.
Lipat. Baba.
Teka lang, baby.
Aga ito.
Hindi kaya tuwalya din na lang kasi wala akong jacket.
Paano kapag lumipad yan?
Ako nga, yung tuwalya naman lang namin yan ang naiiwan.
Hindi naman kami maliligo pero tuwalya din.
Ching, ching. Ching, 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 ching. Hello guys!
Ikaw, wala kang jacket, may gay ka? Maya-maya tayo mag-swimming dyan.
Oh, yun na
Pero babalik din sa'yo yan.
Oh, ayoko na muna.
Dapuan niya, no?
Yun na nga eh.
Ayan, no? Ay, sinapuan.
Mali yan na hindi yan yung amo mo.
Pen, oh, pen, oh, look, pen. Tignan mo yung head ko.
Ayun na. Oh, no, umitim.
Hello guys!
Ay, nagpicture ako yung pinsan kasi na ito.
Nandito kami sa ilog!
Ang ganda ng mukha, ang puti-puti.
Bawal ako tamalengke.
Asan ka? Hi guys, sabihin mo nandito kami sa ilog. Gawin mo.
Sampalin kita ng 20 dyan eh.
Hmm? Ayaw mo pa magsalita.
Kaya mo yan.
Mag-hi guys ka naman.
Hey guys!
Ito, masarap to eh.
Andito kami sa ilog. Hello guys!
Nilibre po kami ni Tita Maris, sabihin mo.
Jelly A.
Ito po yung nanlibre sa amin. <laughs>
Nang rible.
May pang-vlog na naman tayo.
Ito, gaganyan. Yun mo lang, oh, para matanggal.
Diyan.
Ayok.
Nalaglag pa, baby.
Sabi ko sana bibili kami, may sakto yun, may lychee na ano.
Ah, Brie ah. Brie. Da.
Favorite kasi nilang magdati. Ay, nalaglag.
Alin? Ano?
Ay, tuma.
Parang ito sa akin purple.
Pero kahit pa paano gumanda na ilog, no? Kaysa nung...
Ano ba dati? Pangit pa dati.
Hindi, nung kasi unang punta ko dito noon, kulay brown yan.
Ito pala nalaglag niya.
Tapos pultak-pultak yung buhangin. Pero dito may tubig pa to noon, di ba?
Tsaka kay tita.
Noon. Ay, hindi doon pala yon.
Nakikita ko to sa may vlog ni, ano, Papa Beth.
Hindi, di ba taga dito ka? Di madalang mo ba pinupuntahan to?
Nandito ay. Kahit nung isang linggo lang, Mars.
Hindi, noon.
Open mo na yung Yakult mo.
Hindi. Hindi mo nakuha ko ano.
Hindi, nung araw. Di ba nung araw pa? Hindi ka rin nagpupunta?
Ayun na Yakult na. Ayun na Yakult mo.
Okay lang yan, lalaban na lang kay Crisel yan.
Pero noon nga ang pangit nito.
Huwag kang ano, huwag kang, ayan, tumapo niya yung Yakult oh.
Ay, tumabo na Yakult, bebe!
Parang mga walang pakialam sa mundo ah.
Sino ba nagpapabukas sa akin?
Ano to?
Ayan, pati siya tinutuka.
Pero hindi may tukang-tukang kwan.
Pag siya, hindi. Pag yung iba talaga, tinutuka kasi niya. Ayan, oh.
Wala pang buhos yun to. No?
Kahit sino, gusto mo ba mo kay papa mo doon eh.
Mahal na mahal mo yung papa mo.
Hindi, nagre-selfie pa yung my day mo ay.
Oo.
Huwag mo nang ganito, ay.
Oo. Basta andyan yung papa niya. Mahal na mahal niya yun.
Yan muna yan, ha? Sorry.
Ha?
Hindi na mo? Day off. Isa. Saan pwede?
Mamaya na kayo maligo pag lamig-lamig. Maliligo ka ba?
De, ganun lang pala umahon.
Open, mag-swimming ka ba?
Ba't ikaw nung umahon ka dun eh? Ha?
<laughs> Nagtampo na. <laughs> May batang nagtatampo. Ang pangalan niya ay Penpen.
Eh, bahala ka dyan.
Halika na, liligo na.
Ayoko magbuhat. Ayun na yung tubig ko.
Ay, Ed.
Malapit, nagpapabuhat pa. Paka-arte.
Yung tsinelas ko naman pala eh, hindi pwedeng pangbasa.
Eh ako rin eh, may sinelas ko eh oh.
Eh, ba't sige yung mga chinelas yun lang yung tubig dito.
Eh, straight from the bahay nga eh. Dito sa may agos, oh, tanga. Patay yung tubig dyan, oh. Halika na, mag-swimming ka na, Bre.
Wow, ang mga free.
Ano bang ombre? Hindi ombre yung pangalan niyan.
Ali!
O, dyan oh. Mag ano ka na, maglagay ka na tsinelas mo.
Ayan na yun, dito na, oh.
Sige na.
Diyan ka lang, oh, ayan, oh.
Tara, doon tayo sa may lamig, bebe.
Saan ba?
Huwag naman tayo tumawid. Ang lakas-lakas ng alon.
Hindi, mababaw lang yan.
Di ba basahin natin yung tsinelas? O magpaa na lang tayo.
Dito na.
Buhatin nyo na.
Aray!
Ay, para ba saan pabubuhatin?
Ano ko eh? Dini lang.
Eh, dala-dala na.
Dini na lang at dumarog ako sa ganyan.
Oo, kuman eh.
Ay, ito nga daw, mababaw lang, oh.
O, dyan lang, o, dyan lang.
Ay!
Hubarin mo yung tsinelas mo.
Ilwa.
Dito kayo, hoy. Ay, busit ka. Di ka naman kita pinaliligo. Ba't ka naligo?
Dito ka, pipicture lang kita dali. Pakikita ko yung nanay mo, mag-iitim ka na naman.
Dito.
Tanggalin mo yung tsinelas.
Dito talang August dyan. Kabaho ng tubig na yan.
Dito kayo, baka may linta dyan, patay yung tubig.
Aray, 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 aray. Aray, aray.
Alam mo sigurong lintayan.
Diyan, punta ka na doon, o, doon. Doon na, tabi ni Bri, oh.
Ayan na, naligo na yo.
O, dali, pipicture ko kaya. Akasi, halika, dali, ah.
Ali kayo, tabi-tabi kayo, papa.
Kasi, alika dito!
Kami kami.
Doon ka, dito ka nga, tumabi ka kay Bri, oh.
Kasi!
Jaisel, halika, iwanan mo yung apple na yan, oh. Ayaw, una-una yan, oh.
Dito ka kay Pen, ha? Tabi kayo ni Pen. Picture daw kayo kay Tita Roslyn. Oh, hawak kayo, oh. Smile, smile, ano, post. Smile, hawakan kita.
O, dali na kasi, ah, Jaisel.
Oh, apat kayo.
Putang na mo.
Dito ka, Jaisel. Tabi kayo.
Ay, find your height, <laughs> ganun. Oh, Jaisel, dito na, okay, okay. 1, 2. Isa pa, oh.
Bre, smile.
3.
Smile, anak. Nako,
Ayaw na
Eh, bakit ba?
pinakamaarte.
Ligon-ligo na nga kamo ako. Picture pa kayo ng picture.
Maligo na kayo.
Halika na, dali.
Dito tayo! Yan! Iihi ako!
Umihi kayo.
Umihi ka na.
Sana.
Hindi pa yun sa puto.
Aray, aray, aray!
Padrama na kanina yung anak mo eh, no?
Ganyan.
Talagang sobra sa drama eh, no? Manang-mana sa amay eh.
Puto, puto, puto!
Kaugali-kaugali mo si ano, no? Si Tolongges.
Bre!
Tolongges pa rin ba yung tawag niya doon?
Kanino ba?
Aray!
Hindi ba ito lang?
Bri, higa na. Bri.
Ayaw niya na nakakaano.
Ano yan? Ay, may ano pa! May ano pa! Kunin mo!
May ano pa? Ano ba yan?
Hindi ko alam kung ano.
Ayan o.
Water lily. Tanga dahon, tanga dahon lang
Ay, pinakuha tapos sa katuwa.
Dahon lang yan.
yon.
Di mo si JC Lo kung makalublob oh.
Kaya neg-neg na rin yan eh.
Sunog na sunog na nga eh.
Mama, tignan na.
Paano pa si Bri?
Oh, ayan oh.
Tayo.
Ang ayoko doon.
Kulumot!
Ikaw, sama ka sa kanila.
Ikaw kulumot eh. Kulumot! Kulumot!
Pain, maatrasan mo si Bri ah.
Tuwan-tuwa menggayo.
Sige, mababaw lang daw. Ingat si ka, sige.
Nahilo ko.
Putang na mo.
Nahihilo sa agos. Tinitignan kasi eh.
Bolongog. Eh, pandyan na kayo ni Bri sa gilid.
Mami,
Oh.
We?
may TikTok kami.
Ayun na, pumunta kayo na ate.
Hindi, mag-TikTok ka na. Wala tayong patugtog.
Wala tayong data. Wala tayong data.
Oh, higa na, Bri. Higa na, higa.
Barago! Hindi ka na.
Kinukuryano mo, di anak mo eh.
Mami, malalim. Mama,
Ay, binabasa ni ate.
Ay, lalim. Malalim to.
Wag.
Mukha bang malalim yan?
Hindi po, mababaw lang. Halika dito, baby, oh.
Eh, mama.
Di mo kayo, wala tayong bagong tuwalya.
Babasahin kita eh. <laughs>
Pares tayong tatlong takot na takot umitim, mga kapajama.
Liga na, Bri. Dito tayo, Bri. Hindi tayo kaya kumakuha, ano, no, tulya?
Kamalalim siguro yun, ma.
Hindi naman. Nagtutulya rin kami nun mga hanggang tuhod.
Ganito lang, may tulya.
Daddy!
Eh, ano ba yon?
Ay, ganito! Ganito! Langay! Langay! Langay!
Tayo. Magbasahan na kayo. Basahin mo rin siya.
Ate mo naman, Jaisel, oh.
Gumagalaw! Ba't gumagalaw?
Siya, hindi ako. Natatakot naman siya, yo.
Ba't gumagalaw?
Huwag mong tignan yung tubig, tanga, mahihilo ka.
Nahihilo daw siya, ba't gumagalaw yung tubig?
Bolong.
Agos yan, agos.
Ano ba yun? Wala yun!
Putang ina.
May sumuot na ata sa short mo.
Ano? Uy, ang lamig! Mami, please!
Nakakahilo yung agos nga, tingnan.
Ate,
Ano ba sa si Bri?
Ay!
Oh, sige. <laughs>
Gagantit, gagantit. Ay, no, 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 no.
Oo. <laughs> Oo. Sige, basahin mo nga sila, Bri. Oo. <laughs>
di ba naman mabasa eh?
Ala, gagalit si Ate Pensy eh.
Mas malakas yung basa ko sa'yo.
Oo. Ay, puta ka na!
Sarap ng ligo niya.
Maligo!
<laughs>
Ginawang paliguan ng ano eh, no?
Ano ba to? Piling ano ba?
Ah.
Nasa resort ka ba?
Punta ka doon, dali. Kuha ka ba to?
Para ka naman tanga, nakaganyan ka sa akin.
Giselle! Ang ginagawa mo dyan! Ay, ay, ay. Babasa.
Yung bibig ni Rose, ni Penpen, akala mo ba yung chismosang walang tigil yung bibig?
Kaya siya mo magmamana eh.
Kanino ka ba mana? Kay Patrick? Kanino kay Roslyn?
Palaging galit si Mami.
Sabi niya, anay, ayaw mo na daw umitim.
Buhusan mo si Penpen, dali.
Apple naman si
Buhusan mo si Penpen.
Ay, iyak pa.
Ikaw, sige. <laughs> Nagpapaalam pa.
Sige na, wala naman makakaalam niya kung alin dyan yung ihi mo.
Si Ate Giselle yan. Pangalan ni Giselle yan.
Ha? S-U-S.
Yung ate mo, paliguan mo. Init na init ba?
Matuwa sa'yo.
Punta ka na doon kay daddy mo.
Malamig.
Init na init ka ba? Mamaya ang babango na itong mga to.
Sigurado.
Amoy tulya.
Ayan o, sige, nasamid na po tayo. Sumibsib ko ba naman kasi hindi ka nga masamid.
Baho!
<laughs> <laughs> Mamaya, pagka natuyo-tuyo ka pa ng konti, saka mo maaamoy yung sarili mo.
Yung mo. Sa ulo, sa loob din.
Duwarog naman to. Pusa.
Ay!
Ay!
Muntik na.
Bato yan, baby! Buti hindi tinamaan!
Muntik na, muntik na. <laughs> So, ano eh, gumilid eh. <laughs> Yung bato na yung nag-adjust.
Ay! Yung tsinelas!
Ay.
Lagi tsinelas! Yung tsinelas ni Mama!
Huwag ka nang papalibag!
Tubig lang, isaboy mo lang yung tubig.
Tubig lang, baby.
Ganon.
Tubig lang. Ano? Ganon, ganon lang yung tubig ko. Huwag na yung bato, ha?
Dapat
Mama, sinabi!
Mama, sino ba si mama?
may bato daw yung paa niya.
Wala na.
Upo ka na, Bri. Nahihilo siguro kaya di makaupo.
Nakadala ng bato, ha? Basa na nga siya, ma.
Nahihilo nga kaya hindi makaupo.
Punta ako kay Daddy.
Punta ka kay daddy, diyan ka dadaan.
O, sige. <laughs>
Eh, malulunod ka dyan.
Diyan ka lang.
Maagos-agos dyan. Sige.
Asay daddy mo. Tawag mo yung daddy mo.
Lagi mo si Pinlong.
Ma!
<laughs> Ano daw?
Pinlong, sabi mo.
Pinlang, halika na dito, tawin mo.
Tawag mo si Pinlong.
Ah.
Tabi ka na kila ate.
Pinlong! Kay Ram, dali. Buhusan natin siya sa ulo.
Di sa paa?
Wala pa.
Mami, bata lang tayo.
Salap?
Uy!
Huwag ganun.
Lalasa!
Mami, may sugat ako. Mami!
Salap?
Mami, may sugat ako. Saka to.
Salap nga daw kasi eh.
Sarap.
Yung ulo lang, dito lang oh, sa likod.
Sarap. Sarap. Ayan.
Inaantay pa niya.
Gusto niya gagawin yung pera.
Go.
Dito, dito, buhusan mo na ulo.
Go, go, di ba?
Bye-bye, ilog. Gawin mo na.
Bye-bye, ilog. Pangit.
Uwi na kami. Di ka ginagan.
Kasi lamig na lamig ako.
O, eh, lublob ka ng lublob eh. Wala naman sa plano yung maliligo ka. Naligo ka eh.
Ay, sabi daw ni Kasi.
Oh.
Sabi daw ni Cassie?
Talaga ikaw, uto-uto ka, no? Nauuto ka ng kapatid mong maliit.
Hindi naman totoo yun. Hindi nga ako yun.
Di ba ikaw yon?
Sinungaling.
Eh, sino nagsasabi ng totoo?
Hindi ako ah. Hindi ako.
O di parehas kayong sinungaling kung di kayo nagsasabi ng totoo.
Libre, nasubsob.
Buset!
Oh, buset. Sino buset? Si Daddy.
Kawawa naman, subsob pa.
Buset! Buset! Baboy!
Oh, ay ba't naman pati mami mo, dinadamay mo?
Di ba magkaano kayo? Magkasal na kayo ngayon.
Maming sexy ka, mga bre.
Ayun eh, nang-uto pa yun, no?
Hindi naman, ano bre.
Isusubsob ka ulit.
Bisig lang bahala.
Ano yun?
Sexy ba, mami?